Paper
Awesome!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng pala na gawa sa papel gaya nito. Tara, simulan natin! Una, dapat ang papel natin ay parisukat. Kahit anong sukat ng papel, basta parisukat, okay yan. Itong ibaba, ipapantay lang natin dito sa taas. Then, tupiin natin. Then, ibalik natin sa dati. Meron na siyang guhit dito sa gitna. Gugupitin lang natin yan. Pagkatapos magupit, itabi lang natin tong isa. Tagilid natin ang papel. Ito, ipapantay lang natin dito sa taas. Tupiin natin. Then, ito, tupiin ulit natin sa taas. Yan. Sunod, itong gilid na to, ipapantay natin dito sa kabilang gilid. Saka natin tupiin. Then, ayusin lang natin. Tupiin natin siya pabalik. Tapos, isakto natin mga hanggang dito. Yan, yung magiging parisukat siya. Yan, ganyan ang itsura niya. Then, baliktarin natin ang papel. Itong gilid na to, tsaka itong itaas, ipapantay natin dito sa gitna. Ayan. Tupiin natin ng ganito. Ayan. Pero unahin muna natin to. Tupiin natin ng ganito. Then, ito. Pasok natin yung daliri natin. Then, ito ibababa natin ng ganito. Ganun din itong isa. Kung ano yung ginawa natin doon, ganun din gagawin natin ngayon dito. Yan. Sunod, ito. Tupiin lang natin hanggang dito. Isakto natin dito sa dalawang kanto. Then, papasok natin siya dito sa ilalim.
Baliktarin natin ang papel. Ito, tutupiin lang natin to ng ganito. Ayan. Ganon din itong kabila. Tapos, dito sa baba, ibukas lang natin to. Ayan. Tupiin natin ng ganito. Then ito, pasok natin. Tapos, tupiin natin to ng ganito. Ayusin lang natin para magmukha siyang pala. Bali, yung gilid na to, iaangat lang natin. Tapos, hawakan lang natin dito para ito nakaumbok. Then ito, hatiin na natin sa dalawa. Yan. Tunog pito lang siya. Then ito, ayusin natin to. Yan, yan na! Tapos na ang ating pala na gawa sa papel. Ang galing, di ba? Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!